Hey guys! Welcome back to my channel. It's me again, Carla, and welcome to the video. So for today's video guys, as you can see, nandito ako ngayon sa tricycle and papunta ako ng Robinson's Place. Yan. Ito po yung aking view along the way papuntang Robinson's dahil kailangan kong mag-cash in guys. Walang laman yung aking Gcash and kailangan ko pong mag-cash in. And dahil nga kapag nag-cash in ka sa 7-Eleven or any other papunta sa Gcash, meron silang fee guys. So, nag-iisip tayo ng pinakamatipid na paraan para makapag-cash in kahit ilang amount. Kahit 20,000 pa yan, still free of charge siya guys. So, walang any service fee. So, tara! Nakarating na ako ng Robinson, so samahan niyo ako. But before that, bago tayo bumaba, is magbabayad muna tayo. Oops, oops, oops. Ang tagal naman ng driver. Ang tagal niyang mag-change sa akin. Ako, atat na atat na akong pumasok dahil super excited na akong mag-cash in. So guys, abangan nyo kung ano yun or kung saan ako magka-cash in guys.
Thank you, gid. Nang.
So ayan, papasok na tayo. Robinson's Place of Antique. So, I'm from Antique guys, kaya yan, pasimpleng video lang tayo papasok sa Robinson's Supermarket dahil dyan located yung PayGo, Pay and Go. <laughs> So, ayan. Nakikita niyo po ba yung kiosk na yan? So, hindi ko po siya usually nagagamit. But then, dahil nalaman ko na free of charge siya kapag mag-cash in ka, ayan, tinry ko, ayan. Kung interested kayo guys, follow nyo lang yung aking ginawa. So, pag pumili ka ng cash in sa Gcash, yun. Tap mo lang yan. And then, enter mo yung number mo. So, I'm gonna hide my number dahil baka i-chat nyo ko or i-text nyo ko. So, I'm gonna insert 1,000. So, first time to guys. So, tap proceed mo lang and waiting ka ulit. And then, ayan, pay in cash. Ayan, tap mo yan. Then, enter mo yung iyong total amount inserted. Ayan, pinasok ko na yung 1,000. And automatically, guys, madidetect niya yun na 1,000 yung pinasok mo. And wait for a while. So, ayan, meron na tayong resibo. And sabi nga dito, guys, hindi niya ako mabibigyan ng resibo. Nag-request pa ako ng resibo dyan na physical. Pero, ayan lang yung binigay dahil wala yata silang available na carbon or, ewan ko, papel. So, ayan, it's done, guys. Sobrang dali, hindi pa na tapos yung 1 minute, pumasok na siya agad. And, ayan, open ko lang yung aking Gcash. Tingnan natin kung legit. So, ayan, 1,000. Meron na palang kaninang 1,180.
18 na balance. So, ayan. Verify natin kung galing ba siya sa pay and go. So, ayan. Sobrang happy dahil new learning, new knowledge, yung dalas na nine-neglect ko na kiosk, yun pala yun. Yun pala yun. <laughs> Pwede palang mag-cash in. So, ayan, pauwi na tayo guys. So, yan, palabas na tayo. And sobrang lucky ko dahil very accessible si Robinsons. Dahil yung aming terminal is nandyan lang po sa labas ng Robinsons Place na to. So, yan. Makikita nyo, meron paradahan ng mga jeep dyan. So, uwi na tayo guys. So, thank you so much.